Paano po natin i-manage ang stories dito sa ating Facebook? Yan pong ituturo ko sa inyo sa mga hindi lang po nakakaalam kung paano natin i-manage yung stories sa ating Facebook. Una, punta lang po tayo sa ating Facebook. Tapos ito sa taas, pindutin lang yung ating profile o profile nyo. Tapos, pindutin nyo lang yung settings icon. Tapos ito sa baba, hanapin nyo na itong stories. Pindutin yung stories. Tapos dito nakalagay, choose who can see your stories and manage your stories archive. Sa pinakauna po nakalagay dito, story privacy. Control who can see your story. Pindutin po natin yan. Ayan, kayo po mamimili dyan kung i-public nyo ba, friends ba o custom. Siyempre, pag tayo nagpo-post, naka-public yan. Pero nasa inyo na rin yan kung gusto nyo ng privacy at gusto nyo lang maipon yung mga in-upload nyo sa story nyo, pwede nyo i-custom lang yan o friends lang yan. Tapos dyan, back po tayo kapag nakapili na kayo. Dito naman sa sunod, sharing options. Control where your story is shared. Pindutin natin. Yan. Nakalagay dito, allow others to share your public stories to their own story. Nasa inyo na po kung i-allow nyo o don't allow. Pagkatapos naman dito, back po tayo. Dito naman po tayo sa messaging options. Control who can reply to your story. Pindutin po natin. Yan. Nasa inyo na po kung i-on nyo yan. Message options. Allow followers to reply to your stories. Nasa inyo na po kung i-on nyo po yan o hindi. Back po tayo. Dito naman po sa story archive, save your stories automatically after they disappear. Pinutin po natin yan. Yan. Nakalagay dito, turn on archive to save your stories automatically after they disappear. Only you can see your story archive. Save to archive. Dapat naka-on po yan para yung mga pinupost niyo po sa inyong history ay maiipon po yan. Hindi po yan madidelete o mawawala. Pwede nyo pang balikan at panoorin yung mga luma nyong pinupost sa history. Pero kapag hindi naka-on yan, lahat ng ipupost nyo sa history nyo o my ID nyo, madidelete po o mawawala po lahat yun. Hindi po yun maiipon. Kaya pinakamaganda po na naka-on po ito para hindi naman po sayang yung mga pinupost natin na mga picture o mga video na magaganda. Dapat po naka-on ito para masisave naman po lahat yung mga pinupost natin doon sa ating history. Kasi sayang naman po na madidelete. Tapos na-delete po natin doon sa ating gallery, wala na po tayong makikita. Lalong-lalo na kung bonding time na mga picture yon sa ating mga pamilya. So pagkatapos naman dito, saan po pa natin makikita itong archive? Yan po ang pupuntahan natin. At doon po yan naiipon lahat ng mga pinupost natin sa ating history. Punta po tayo sa ating profile. Back po tayo.
Yan. Para makita po natin yung archive kung saan, pindutin na po natin tong profile. Marami na siguro nakakaalam nito. Pindutin yung tatlong tuldok. Tapos pindutin na lang yung archive. Yan, pindutin na lang tong story archive. Ayan. Dito po lahat makikita yung mga pinupost nyo sa history kapag naka-on yung archive nyo, yung automatic save. Pero kapag naka-off yun, wala po yun dito kahit isa. Kahit isa po wala kayong makikita dito kapag naka-off yun. Kaya dapat kapag hindi naka-on yun sa inyo, i-on nyo na para hindi masayang yung mga ina-upload nyo sa inyong history. Lalong-lalo na nga kung mga bonding time sa pamilya nyo. Outing nyo, basta magagandang video o picture, sayang naman kung mawawala at lalong-lalo na kapag na-delete natin doon sa ating gallery. So yun lang po. Kaya